Habang bata, dapat ay natututo na ng kasaysayan. Ito ang naging diwa ng isinagawang storytelling activity sa Santungan ning Kulturang Kapampangan, City of San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, September twelve. Sa murang edad pa lamang, ipinaalam na sa mga kabataang Fernandino ang sakripisyo at kabayanihan ni Nicolasa Dayrit, isang babaeng tubong siyudad San Fernando na tumulong sa mga sugatan noong panahon ng rebolusyon. Aabot sa isandaang mag-aaral mula sa Early Childhood Care and Development o mga daycare student ng syudad ang lumahok sa makabuluhang aktibidad. Hinati sila sa apat na batch upang mas maunawaan nila ang makulay na kwento ng kabayanihan ni Nicolasa. Para kay Jennifer Malyari, Child Development Teacher ng E C C D C S F P, mahalaga ang ganitong programa upang maitanim sa murang isipan pa lamang ng mga bata ang kahalagahan ng kasaysayan.
Sa ganitong programa po, napakahalaga po at napaka-organized po na, na, na mabigyan ng ganitong activity ang mga bata, lalo na po na malaman po ang isang ah, karangalan at sakripisyo ng ating ah, baba, babaeng bayani po dito sa ating syudad.
Samantala, maging ang mismong mga magulang ng mga bata, ramdam din ang kahalagahan ng ganitong mga aktibidad na nagsisilbing tulay ng kasaysayan para sa kanilang mga anak.
Mas mabuti po yung na- nakakasali sila sa mga ganitong ano programa para po malaman nila po yung mga ah, kung ano po yung mga ibang paano ng mga halimbawa si Nicolasa po, gano'n. Para po malaman po agad nila yung mga kung anong inaano po nila. Naging ambag, ganun. Opo.
Ayon naman sa isa pang magulang, sa pamamagitan ng kwento ni Nicolasa, natututo ang mga kabataan na pahalagahan ang pinagmulan ng kanilang lungsod.
Ah, mahalaga po, sir, kasi para habang bata po sila, na-explore po nila yung kasaysayan ng San Fernando, ganyan, kung ano po yung kwento ng bawat mga naging bayani, ganyan po. Malaking tulong po para sa mga kabataan na bagong usbong po.
Para kay Ami Katakutan, focal person ng Gender and Development Office ng C S F P, ang kwento ni Nicolasa ay dapat iparating sa mga kabataan upang makita nila na kahit kababaihan ay may malaki at mahalagang papel sa lipunan.
Pinlano namin na magkaroon ng storytelling sa mga estudyante ng E C C D o yung mga daycare students natin at ang mga storytellers ay mga teachers nila. So dito pa lang, no, sa murang edad, maipapaunawa na natin sa mga kab-, sa mga bata, sa mga anak natin, ano, sino si Nicolasa, ano ang kanyang naging role. Ah, maganda po kasi na balik, ah, ah, balik-aralan natin yung ating history, kung ano po ang naging kasaysayan ni Nicolasa Dayrit, Ano ang kontribusyon ng mga kababaihan noong mga panahon na yon. So pagka po binalikan natin yon, pwedeng matimo sa ating mga puso, ah, sa ating pagkatao, may mga pwedeng gawin ang kababaihan sa present times, hindi ba? Hindi lang tayo simpleng may bahay, tayo ay mayroong pananagutan sa ating kapwa, pagmamahal sa ating kapwa, pagmamahal sa ating bayan.
Kilala si Nicolasa bilang isa sa mga tumahi ng watawat noong panahon ng rebolusyon. Nagpagaling sa mga sugatang mandirigma at naging tagapamagitan sa sigalot ng mga general. Ang kanyang tapang at malasakit ay patuloy na nagsisilbing huwaran para sa makabagong henerasyon ng kababaihan. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng Women's Week, kung saan ginugunita rin ang one hundred fifty-first birthday ni Nicolasa ngayong taon. Sa pamamagitan ng ganitong programa, na ipakikita sa mga kabataan ang kahalagahan ng kasaysayan at kulturang Kapampangan. Raymond Tasoy, C L T V thirty-six News.